Kakatapos ko lang kumain guys. Tapos dito sa A&M. Tapos yung Move It siya na nag-book sa akin. Pwede yan man pala ang kagandahan sa inyo, no? Pwede kayo mag-book. Ayan. Ano pangalan mo, sir? Ayan, si Sir Daniel, isa sa mga Move It Rider. Ayan, si Sir, ganun din. Dito na pasama namin sa kainan. Ayan, oh.
Katabi mo pa lang.
Katabi pa lang, pwede na mag-book.
Saglit lang.
<laughs> Ayan, parang Ace dito.
Sabi na.
Ayos, yung pala kagandahan nito, no?
Ilang seconds lang, no?
Kasabay mo lang kumain.
Sabi up agad eh.
<laughs>
Kaya, kasi sa ibang rider, wala pang ganun eh. Sa ibang ano, no, apps, no?
Ibang company.
Pero under kayo ng Grab, eh, no? Oo,
Grab na yan.
Ay, grab to, Mike.
Grab siya.
Ay, Grab na.
Kay Grab.
Binili ata di, sir, no?
Tama mo, ang dami namin nakain. Si Sir, ang dami niya rin nakain. Talagang worth it. Gusto ko tikman lahat ng menu nila dyan, eh, oh. Ang dami pa niyan, no?
Hanap ka lang ng sponsor.
Oh. <laughs> Ang dami, oh.
<laughs> Para matikman lahat.
Lahat masarap, eh.
Hanap kayo sponsor para matikman lahat.
Eh, sponsor mo ako, pre, ah.
Ah, pwede.
<laughs> Ay, tapang. Yung tapang kabayo. Wala silang tapang kabayo, eh, no?
Wala, wala, wala.
Wala, ano.
Beef tapa.
Beef tapa. May Pares lechon kawali din, no? Hindi mo na kailangan pumunta kay Diwata. Ay, kay Diata.
Di yata.
<laughs> Parang masarap yung Pares tuwalya. Marami silang variant ng Pares, eh, oh. No?
Dami yun.
Daming variant. May chowpan variant din sila. Ayan. Basta lahat masarap. Tapos may tropa pa kaming pusa dito. <laughs>
Ah, hanap pala ng sponsor para matikman mo lahat.
Oo. Papahinga lang din, move it na kagad. Diretso na.